At kaugnay pa rin po ng umano'y paghakot ng D S W D sa mga bata at iba pang palaboy sa Metro Manila. Bago ho ang pagbisita ng Santo Papa, makakausap po natin si Francis Bermido, Executive Director ng People's Recovery Empowerment and Development Assistance o PREDA Foundation. Ginoong Bermido, magandang tanghali po. Si Connie Sison po ito at live po kayo ngayon sa Balitang Hali.
Okay, uh, magandang tanghali din sa Connie at sa lahat ng tagapakinig ng uh, iyong programa.
Opo, po, pwede niyo ho kaming kwentuhan kung paano niyo ho nalaman yung uh, kalagayan po ng mga batang palaboy na tinipon umano bago ang papal visit, ano, at uh, dinala nga dito sa resort na ito.
Um, actually po, ang PREDA ay matagal na na tumutulong sa mga batang kalye at saka sa mga uh, tinatawag natin na youth offenders.
Mm-hmm.
Nagkataon na nung January eight, uh, nitong taon na to, ilang araw bago bumisita si Pope Francis, ay pumunta kami sa isang tinatawag na Bahay Pag-asa sa isang lungsod dyan sa Metro Manila para kumuha ng mga bata uh, mula sa lugar na yun, dalhin dito sa PREDA Center sa Olongapo City.
Mm-hmm.
At pag nung araw nga na yun ay may nakuha kami na anim na bata mula sa dalawang lungsod dyan sa Metro Manila at dinala dito sa PREDA. Ang hindi lang namin ito ginagawa dahil sa bumisita si Pope Francis, matagal nang ginagawa ito ng PREDA, uh, mahigit sampung taon na na ginagawa ito ng PREDA. Nagkataon na sa pagbisita namin nung araw na yon, nung January eight, ay tinanong namin yung ibang mga bata at saka mga adults na nandoon sa lugar na yon kung napansin ba nila na dumadami yung mga nilalagak doon sa, sa pasilidad na yon.
Oo.
E nagsabi sa amin na napansin nga daw nila na dumami yung mga uh, nilalagay doon sa pasil, pasil, pasilidad na yon simula nung, uh, pap, nung papalapit na yung pagbisita ni uh, Pope Francis.
Opo. So ano ho ang nakita ninyong sitwasyon ng mga bata? Saan-saan ho sila kinuha, kumbaga? At uh, of course, sinabi niyo nga, nadala nga ho sila doon sa isang center na yon, ano?
Uh, Uh, pero hindi kasi ito, iba kasi yung uh, mga pamilya at saka mga batang kalye na dinala doon sa isang resort. Ito ay dinala sila sa isang pasilidad sa Parañaque.
Oo. Yes.
Well, sa unang tingin pa lang, ay kita naman na itong pasilidad na ito ay hindi karapat-dapat para sa mga bata. Nasabi kasi ng marami na dapat itong na okay ang pasilidad na ito sa mga bata kasi ito ay isang rehab center para sa kanila. Pero sa aming palagay, ay kumbaga pinalitan lang yung pangalan, tinawag na Bahay Pag-asa, pero yung condition dito ay katulad din ng condition sa mga uh, city jails at saka sa mga adult facility.
Mm-mm. May nakausap ho kayo?
Tapos yun nga, in-interview namin yung mga...
Go ahead, sir.
Sige po. Tapos uh, pagdating dito uh, sa center namin, sa PREDA, kinausap namin yung mga bata na nakuha namin. Uh, doon nila kinukwento sa amin kung anong klaseng pagtrato yung naranasan nila sa loob ng pasilidad na ito. Na sila ay nahampas ng paddle, tapos ang pinakamalala nga ay may ilan sa kanila nagsabi na naabuso sila sexual doon sa loob ng pasilidad na ito.
Ano ho, pakiulit, ano? Hinahampas ho sila ng ano daw?
Na Uh, ginagamitan sila ng paddle, hinahampas sa likod ng kanilang uh, hita.
Oh, paddle.
At ang tawag ng mga bata doon sila ay tinatakalan. Pag nilagay sila doon sa pasilidad, pagdating na pagdating nila, tinatakalan sila ng iba na mas malalaki sa kanila.
Mm-hmm.
Tapos may ilan din sa kanila na nagsabi na naabuso nga daw sila sa lugar na yon, sexually.
So, in other words, uh, uh, Mister Berna- Bermido, no, yung pasilidad na yon hindi talaga angkop dahil naaabuso pa yung mga dinalang mga street uh, children.
Opo, ganun na nga. Uh, kasi pagkatapos na lumabas yung balita na ito, sinabi ng D S W D na nag-dispatch sila ng social workers ng isang team munta sa Pasay City Jail, sa police stations, at wala nakitang bata.
Mm-mm.
Sa halip ay nakita nila yung mga bata dito nga sa tinatawag na Bahay Pag-asa ng Parañaque.
Mm-hmm.
Tapos doon na nagtapos yun, hindi inimbestigahan kung ano ba yung sitwasyon sa Bahay Pag-asa na ito.
Oo. Of course, uh, bukas din ho ang aming tanggapan ano, sa D S W D muli, ano, dahil bagong aligasyon na naman ito, no, Bahay Pag-asa sa Parañaque po itong sinasabi ninyo, no, na tila naabuso daw yung mga bata.
Opo. Pero,
Ano, ano hong paliwanag kung uh, may mga nakausap ba kayo? Did you even try to contact the D S W D uh, social workers na sinasabi hong nagdala sa kanila doon?
opo, um, uh, simula po nung, nung Lunes last week, sumulat na po kami kay Secretary Soliman kasi may nabasa nga din kami na uh, balita na gusto niya kaming ipatawag sa PREDA para magpaliwanag nitong uh, aming kwento. Uh, pinalop din na po namin sa opisina niya kung kailan yung uh, meeting na yon para kami makapagpaliwanag sa kanya. Pero hanggang ngayon po ay wala pang kaming natatawag mula sa D S W D. Pero ito po kasing Bahay Pag-asa na ito ay sa ilalim ng uh, kumbaga supervision ng local government ng Parañaque at hindi lamang uh, D S W D may pananagutan sa mga pangyayari na ito.
Uh, sir, na... Yes, sir. Pero sila ho kasi yung nagdala eh, no? At uh, dapat uh, alam nila kung ano ho yung follow-up ng kalagayan ng mga bata doon, di ba? Kaya ho na itanong ko sa inyo kung uh, nakausap nyo ang D S W D dito. Samantala, uh, yung uh, sinasabi ho na kasi may uh, aligasyon nga ho ano, in general na parang itinago lang yung mga street dwellers ano, para sa pagdaan po nitong uh, people visit ay uh, kumbaga hindi nga humakita itong mga nanlilimos sa lansangan. Ano ho ang thoughts ninyo on this?
Ang sa amin po ay uh, meron man o walang papal visit ay nangyayari talaga. Routine na dinadampot yung mga batang kalye at nilalagay sa mga pasilidad kagaya ng Bahay Pag-asa sa Parañaque, ano kaya Reception and Action Center.
Mm-hmm.
Kumbaga, naging malaking issue lang dahil sa pagbisita ni Pope Francis, pero dapat kung tayo ay ginagalang natin ang karapatan ng mga bata, kahit wala yung pagbisita ni Pope Francis, ay hindi dapat ganun yung ginagawa natin sa mga batang kalye. Dapat sila ay uh, At kinikilala yung kanila bilang mga bata.
Okay. Yung pong uh, doon sa may Parañaque po, uh, nandoon pa rin ho ba yung mga bata hanggang sa ngayon? Are they free? Kasi normally, may mga pinagdadalhan sa kanila pero parang free din sila ho umalis eh anytime kapag uh, kinakailangan nilang umuwi or meron na ho silang uh, may magsusundo sa kanila. Ano ho ba ang kalagayan doon?
Uh, huling bisita po kasi namin noong January eight. Pero nung araw na yon na may kinuha kami mga bata mula doon, ay may naiwan pa siguro mga dalawampu't limang bata doon sa pasilidad na yon. Uh, hindi na po ulit kami nakabisita pagkatapos noong January eight.
Opo. Pwede ho ba namin muling uh, malaman kung ano nga ho yung pangalan nung, uh, eh, uh, kumbaga, pinaglagyan ho ng uh, D S W D umano no, sa mga batang lansangan ito sa Parañaque?
Uh, ang ito ay Bahay Pag-asa na tinatawag din nila dati na P A D A C para sa Parañaque Anti-Drug Abuse Council.
Alright. Maraming salamat po sa inyo at syempre bukas din ho ang aming uh, linya ng komunikasyon para sa L G U ng Parañaque at ng D S W D. Ukol pa rin po dito sa mga aligasyon po ano, na mga sinasabi po ni Mister Francis Bermido. Maraming salamat, Mister Francis Bermido, ang Executive Director ng Preda Foundation.
Salamat din po.